Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning.
Here we go, here we go.
Here's the groom.
Videohan niyo na po.
Lagi na lang sinasabi, pwede ka bang makatabi? Kahit sandali lang, sige na, sana'y pagbigyan. Pwede ba mukhang tinamaan yata ako?
Tumibok ang
Alright, palakpakan naman dyan!
Wala ka nang magagawa kundi
Grabe, Sir JR, ang galing mo talaga magturo!
Yeah!
Puso, lagot ka na, siguradong huli ka. Shut-up, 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 shut-up.
Siya muna.
Sir, paano mo ba nalaman na si Jovie na ang para sa'yo?
Kasi nung una ko siyang nakita, nakatitig siya sa akin ng matagal.
Naka-video to.
<laughs> Joke lang.
Ayusin mo.
Joke lang. <laughs> Hindi, una ko siya nakita sa office ni Ma'am Lani. Estudyante pa siya noon. 2011.
Pero?
Pero kasi may girlfriend ako noon, so, tsaka estudyante siya, so parang wala lang. Tapos noong 2013, pagka-graduate na siya noon, biglang <laughs> sineryoso kasi 2013, mga gathering ng mga alumni sa PUP, doon ko siya nakita. Sabi ko, charming, nice, palangiti. Tsaka may magandang alak-alakan kasi ito. Mahilig ako sa alak-alakan. Yung likod ng tuhod, yun dito.
Ah, hindi maitim.
Hindi maitim, makinis, maputi.
Walang libag.
Walang libag. Walang kamot, walang ugat. Yun.
Ugat.
Grabe, di ba, sir?
Yun.
Walang varicose vein.
Walang varicose vein. Walang injection. Wala.
Injection.
Oh, wala.
Walang keloid.
Walang keloid. Wala. Makinis. So.
Makinis, ha?
Pero hindi ko siya niligawan. Kasi ano nun, kami break ko lang, mga 2 months pa lang akong single. Sabi ko, baka malungkot lang ako.
No.
Yun, tapos 2017, doon ako nag-decide na mag-lay down sa kanya. Yun.
Paano nga ba, Jovie, nagsimula na nagustuhan mo si Sir?
Ah, yun po yung time na nag-lay down na po siya sa Pancake House. And then, that's the time na sobra pala yung grace ni Lord sa buhay niya. Nawala lahat ng judgments. At nalaman ko pala na mas campus missionary siya sa akin. Grabe yung heart niya for God and for the student.
Not now yun. Tapos sabi niya, ba't nakangiti ka? Sabi ko kasi pwede ka naman mag-no. Pwede ka naman mag-no. Eh, sabi ko, eh nag-not now ka. Di binigyan mo ako ng konting-konting pag-asa. Tinawagan ko si Save. Sabi ko, tol, nag-not now. Sabi niya, o sipagan mo, araw-arawin mo. Inaraw-araw.
After 1 month, nag-fasting pa ako.
After 1 month, ano yun, nag-yes. After 1 month, nag-yes sa courtship. Pero pakiramdam ko ang pangit ko. Kasi nag-fasting eh. Pinag-fast ko, ganyan.
And pag-pray mo, is that not now for courtship or not now in a relationship? So, yun po. I just confirmed that right after 1 week of seeking God, that it is not now in a relationship, but yes to courtship. So, yeah.